Ayan, magandang hapon, mga kabayan. Ito, free ride ulit tayo. Ang nakuha naman natin sa free ride, taga Pandacan. Saan kayo galing, ma'am? Ito sila.
Biata.
Saan kayo galing, ma'am? Harap kayo dito, ma'am. <laughs> Huwag kayo mahiya.
Biata.
Ayan, Biata. Saan tayo papunta, ma'am?
SM Manila.
Ayan, SM Manila daw po sila. Ayan, sila ngayon ang nakachamba sa free ride ni Kuya. Ayan, balilan kayo. Ayan, may maganda sa likod. Ayan. Anong pangalan niyo, ma'am?
Heartlyn po.
Pakilakasan, hindi marinig ng mga...
Heartlyn po.
Heartlyn po. Apelyido niyo po?
Bebelen po.
Ayan, Bebelen. Ito si nanay. Anong...
Florence.
Florence.
Santa Ana.
Oo. Pero sa Pandacan sila, Santa Ana pa apelyido ni ate. Ayan. Si nanay, ayan po.
Linda Monterey po.
Linda Monterey. Ngayon, tatanungin ko kayo, ate, kasi first time nyo bang malibre sa taxi, no?
Opo.
Yung tipong talagang hanap nyo taxi pero hindi nyo akalain, libre pa pala, no?
Mm.
Anong masasabi nyo ngayon sa mga viewers natin?
Abangan nyo si Manong para makalibre kayo.
Ayan, free ride po ito.
Opo.
Ayan, si Madam. Ayan siya, oh. Ganda ni ate.
Doon, no, kuya.
Huwag kayo iilag kasi kayong...
Doon sa likod. Mas maganda yung na-view sa likod.
Ayan. Ayan, yung nasa likod daw, ayan, mas maganda daw, ayan.
Oo.
Ilan taon na si ate?
16 po.
Ay, 16. Ako po, delikado pa tayo dyan.
Minor pa yan, minor.
Oh, minor, huwag kayo manliligaw dito dahil bata pa, ayan. Oh. Pero dahil free ride, ipopost natin si ate. Ayan.
Patay ka, te.
Ay, ayan, no. Anong probinsya mo, ate?
Manila lang po.
Manila po, walang probinsya?
Bisaya.
O yun, Bisaya. Saan sa Bisaya?
Sa Cebu.
Ayan, pwede kayong manawagan dyan. Mag-shoutout kayo sa kamag-anak nyo.
Hindi ko nga kilala <laughs> kamag-anak ko doon, kuya. Oh, hello, shout out taga Cebu.
Anong apelyido nyo ba sa probinsya?
Hindi ko alam yung mga apelyido nila doon.
Hindi, Yung apelyido ng magulang mo po.
Kasi hindi po ako doon talaga. Ah, Asyo. Mga Asyo.
Asyo.
Opo.
Ayan, mga Asyo.
Santa Ana.
Ayan, nahihiya si ate, medyo nahihiya pa siya sa ano, Asyo at Santa Ana sa Cebu. Kumusta daw kayo ni ate? Ayan, lahi ng Cebu. Ayan. Nandito siya ngayon sa ano, sa anong lugar to? Sa Pandacan, no? Pandacan. Ayan, nasa Pandacan po sila ma'am. Eh, sila naman po ang nakakuha sa free ride ni Kuya. Ayan.
Yan, sa mga ano natin, mga taga Maynila, kung sinong nakapanood sa ano natin sa video na to, paki-like and share na lang ng video, subscribe. Sa bawat ano nyo po, sa bawat bigay nyo ng, sa bawat pagsusubscribe nyo sa video ko, meron tayong free ride araw-araw. Ay, medyo malayo pa naman kami dahil matraffic dito. Ayan, oh.
Init.
Anong gagawin nyo sa SM, ma'am?
Mamimili lang ng gamit.
Ayan, mamimili sila ng gamit ng estudyante.
Si Jan.
Ayan, bali yung ibabayad nila sa atin. May dadagdag pa nila sa pamilya nila. Ayan, nagulat ba kayo ba? May free ride sa taxi?
Opo.
<laughs> Pangilang free ride na nasakyan nyo sa taxi, ate?
Ito lang. Oh, sorry.
Ngayon lang. Ayan, nagulat din sila ate dahil free ride daw tayo. Ngayon, sana masuportahan nyo tong free ride ni Kuya. El Pueblo Taxi, ang gamit natin taxi ngayon. Sa araw-araw. Ayan si ate sa likod. Ayan, ang gaganda nila, oh.
El Pueblo.
El Pueblo Taxi.
El Pueblo.
Ayan ma'am, baka nagtaka kayo, nakametro tayo. Legality lang tayo kasi baka mamaya hindi natin inaasahan dyan sa daanan may sita. Mahuli tayo ng contracting passenger.
Sabi kontrata kaya
Kaya, oo, kaya kahit na nakabidyo tayo, nakababa lang ang metro. Yan si ate, oh. Ang ganda, oh. Taga Cebu. Ayan. Sinong shoutout nyo sa inyo, sa lugar nyo, ma'am? Ayan, sa barangay nyo.
Hindi pa ako nakakapunta doon, kuya.
Dito ba? <laughs>
Ah.
Yung nandito, para mamaya panoorin nyo. Ayan.
Ah.
Ayan si ma'am, oh. Nahihiya siya, ayaw niyang i-shoutout yung mga kapitbahay niya.
Oo nga.
Ayan sila ate, andi dito.
Init ka.
Ayan, medyo malapit na kami. Ayan. Sila ate, ayan si nanay. Ito si Ganda sa likod. Ayan. Oh, Ganda, mag-shoutout ka sa mga kaibigan mo.
Classmate mo.
Oh, classmate mo. Anong year ka na ba?
Senior high school.
Senior high school. Saan ka nag-aaral?
PCU po.
PCU. Ayan si ate, PCU. Makikita nyo siya, artista na. Ayan.
Kailan ang start ng pasukan nyo, ate?
Sa Monday na po.
Oo, ayan. Ah, bali mamimili kayo nila. Nanay, eh, mama mo to?
Tita po.
Lula?
Tita po, tsaka lola.
Ah, tita Lula. Ayan, kasama niya pala ang mga lula tita niya. Oo. Tama yan, mag-aral lang mabuti para sa kinabukasan nyo. Yan ang kayamanan, hindi nyo ano, hindi pwedeng agawin ng kapitbahay yan. Ayan. Ate, anong masasabi nyo? At malapit-lapit na din tayo.
Salamat sa libreng sakay ni kuya.
<laughs> Ayan, ayan si ma'am, ayan, libre sakay yan. Ayan, ganda ni ma'am, oh. Laing Cebu. Ayan, ah. Ayan, nakikita. Huwag kang iilag, ate. Kasi <laughs> hindi kasi pinagsasama ko yung nasa likod.
Kasi wala tutok sa akin, kuya. Ah.
Ayan. Ayan, taga Pandacan sila mga kabayan. Medyo mahiyain si ma'am. Ayaw niya talagang mag ano sa mga kapitbahay niya. Nagulat din sila dahil sabi nga niya kahit kantahan tayo basta libre sakay. Ngayon hindi niya akalain na <laughs> talagang free ride tayo. Ayan si ma'am. Siguro singer talaga to.
Hindi.
Oo. <laughs> Hindi daw, hindi.
Hindi rin.
Ayan, kung matsatsambahan nyo ako tanghali, ayan, nagbibigay talaga ako ng libreng sakay. Araw-araw po tayo nagbibigay ng free ride. Kaya, ang ano ko lang, paki-subscribe na lang ng video na to. Paki-share na din para malaman ng iba na may taxi driver palang nagbibigay ng free ride. Yun nga lang, medyo tulad ng sakay natin, nahihiya talaga si ma'am humarap sa camera. Ayan, ayan si ma'am. Medyo traffic lang talaga lagi dito. Ayan, El Pueblo Taxi po, nagbibigay ng libre sakay. Ako lang po yun kasi marami <laughs> kaming El Pueblo. Baka hanapin nyo, hindi lang sobrang dami ng El Pueblo Taxi. Ayan. Ako lang po yung ano, nagbibigay ng free ride sa mga kasama ko. Ayan, huling ano ate, malapit na tayo.
Salamat, kuya.
Ayan, bababa na sila.
Sa free ride. El Pueblo Taxi. Ano pangalan mo, kuya?
Hindi, taxi vlog lang ako.
Ah, Taxi Vlog.
Ayun.
Subscribes and shares.
Ayan, medyo nandito na sila. Nag-aantay lang kami ng drop off. Kasi alam mo naman, Maynila to, medyo Mabilis silang manghuli pero mabagal mag ano ng traffic. Oo. Ayan, dito na lang. Oo, sige.
Salamat po.
Ayan, bababa na sila, ma'am. Okay na po, okay na po. Ayan.
Po.
Ayan.
Thank you po.
Sige, thank you, thank you. Ingat kayo, ma'am. Ingat. Ayan. Ayan sila, ayan. Ayan, mga kabayan, nakababa na sila, ma'am, sa free ride. Panibagong araw, panibagong pagsubok ngayon. God bless sa inyo lahat, sa mga viewers ng Taxi Vlog. Sana maging bahagi din po kayo ng video ko araw-araw. Bye-bye sa inyo. Paki-subscribe na lang ng aming video. Maraming maraming salamat.